Bagong araw na naman at ngayong araw na to ay nasiraan kami sa N L E X. Ay, start mo, pakita mo, start mo. Patay! Patay tayo ngayon! Ano gagawin natin?
Ginagawa mo.
Boss! Nasiraan kami, boss! Gamitin natin face card, face card. Boss, tulong, boss! Ay, ito, ito, ito. Ay, gago, tulungan na tayo. Ano sabi sa'yo, gugawa na yung face card. Ay, di, alis na. Ba't ko hawak to? Anak ng tipaklong naman. Ngayon pa nangyari to.
Gagi, huli pala to.
Ha?
Huli.
Hulin pala tayo!
Huli.
Huli na tayo ni Kuya. So what is up, guys? Bagong araw na naman at ngayong araw na to ay nasiraan kami sa N L E X. Yes!
Good news!
Oh.
May dala akong battery.
Saan?
Battery ng camera, battery ng drone.
Mm.
May dala naman ako charger. Charger ng cellphone.
Ay, start mo. Pakita mo, start mo. Patay! Patay tayo ngayon! May shoot pa kami, may collab kami ngayon. Mag-shoot kami ng investigation kasama si Master Gala. Kasama ko si Kencheck, si Rick, si Tita, at saka yung pamangkin niya. At ngayon, <laughs> nandito kami sa N L E X. Putik na yan! Ano gagawin natin? Kaya yan, magdasal tayo. Wow. Tulong!
Sino ba?
Kuya, tulong! Tulong!
Ginagawa mo.
Mister Bean yan.
Wala. Hindi nila ako pinapansin.
Kotse lang kailangan natin para series eh.
Basta tayo kukuha ng kotse. Diskarte tayo. Boss! Boss! Nasiraan kami, boss! Hotline nine one one. Eto, eto, eto. Tayo na. Boss! Hindi ko alam kung pa paano ba to? Ah, ano daw? Hindi ko siya naiintindihan.
Hindi, napano ka? Sabi, napano ka?
Ha?
Na, napano ka?
Yun yung sabi niya.
Oo. Tawag mo, tatawag ako galing Baguio.
So ano, i-jumper mo?
Sasaksak ko sa akin.
Sa akin mo na lang isaksak.
Oh, may kuryente ka, di ba?
Tulong tayo ng enerhiya, boy. Tigisa sa tayong daliri. Gusto mo?
Gagi, ano, ano, saan mo ikakabit yan? <laughs> Nag-jumper ka, wala naman tayong kotse na isa. Ay, nako! Lord! Patawad! Gamitin, gamitin natin face card, face card. Boss, tulong, boss! Ay, ito, ito, ito. Boss! Ay, gago, tulungan na tayo. Ano sabi sa'yo, gugawa na yung face card. Ay, di, alis na. Boss! <laughs>
Kaya natin mag-video.
Ito yung hotline, no?
Oh, may savior na tayo! Yes!
Gago boy, ang babait nila boy.
Bait na mga Pilipino.
Pagtapos ng tatlong oras boy, may dumating.
Makatawag na ako sa N L E X hotline.
<laughs> Boy, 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 pakilala ka vlogger boy.
Amoy mo, tumatalsik-talsik pa.
<laughs>
Gagi, huli pala to.
Ha?
Huli, huli.
Ulin pala tayo! <laughs> Akala ko mabait!
Baka yan
So, andito si Kuya, ang ating mabait na, mabait na kaibigan. Hinintuan kami dito sa, ano, daan. Kuya, ano pangalan mo, Kuya?
Alfred.
Salamat, Alfred, ah. Sa kang tunay na matulungin na Pilipino.
Okay lang.
Makakalis na tayo! Mahalagang paalala na dapat prepared ka sa lahat, lalo na pag magta-travel ka kasi kahit ano pwede mangyari. Ayan, may isa pa pumunta! Hindi na tayo. Huli na tayo ni Kuya. <laughs> Ano nangyayari? Hindi naman masyado mainit dito, guys. Okay lang, masarap naman pa rin. Hindi naman ako masyado pinagpapawisan. Ba't ko hawak to? Tak ng tipaklong naman ngayon nga pa na ngayon pa nangyari to.
Ang maghaharap sa sasakyan.
Hindi, okay, gigi.
Sa lahat ng nangyayari sa buhay natin, dapat positive lang tayo. Positive lang mag-isip. Walang problemang hindi natin kayang lampasan dahil nandyan ang Diyos para sa atin. Huwag tayo malumbay, huwag tayo malungkot. At dapat laban lang sa kahit anumang hamon ng buhay sa atin. Yes. <laughs> Hindi ko alam sinasabi ko. Nasiraan tayo sa daan, pero dapat think positive pa rin. At least, may content ako. Alright.
Saan ka naligo?
Ha?
Sa N L E X.
Oo.
May swimming pool ba dito?
Alam mo, blessing in disguise lahat na nangyayari ngayon. Huwag kayo, huwag tayo mag-isip ng negative. Lahat to may solusyon.
Eto, diba?
Salamat kay Kuya.
Okay na patay baterya mo.
Feeling ko okay na yan, Kuya. Kunin, kunin na lang natin yung baterya ni Alfred. <laughs> Nilabas pa ni Kuya Alfred yung battery niya. Oh, grabe. Maraming salamat. Ayaw pa rin. So ngayon nagtutulak na kami ng, tinutulak na namin yung kotse. Para umusog, ma-jumper, ay ma-series of tulak, tulak lang, tulak, tulak.
Ay, alam ko na paano natin i-jumper yan.
Ano?
<laughs> Jumper.
Galing. So last resort na i-jumper ko sa ano ni Kuya, sa, sa L three. Ha?
Pag hindi pa nag-start, ewan ko na lang.
Yes! Gumana na! Okay na, Kuya! <laughs> Hindi tayo maglalakad! <laughs> Akala ko lalakarin na namin buong N L E X.
Oh my God! Fred, maraming maraming salamat. Sorry, pinagpawisan tayo lahat.
Okay lang, all good.
O, may gusto ko ba i-shoutout, kuya?
Ah, shoutout nga pala sa asawa ko kay Danica Marquez Luangco.
You know, sobrang solid.
Yan na, shoutout na kita sa idol mo.
Ah. <laughs> Sobrang ano, ano, mapagmahal at matulungin yung asawa mo, Danica. Maraming maraming salamat ulit, Kuya Alfred. Sa kang Anghel.
Sige, sibat na ako, sir. Salamat.
Kaya ingat-ingat, bossing, ha.
Sir, ganun na lang.
Siyempre, maraming salamat kila Kuya sa ating, ano, patrol. Boss, salamat, ha. Thank you. Maraming salamat, idol.
Thank you.
Bye-bye po.
Thank you.
Woo!
So guys, napa-andar namin to kanina pero tingnan nyo. Wala na. Wala nang, wala nang ilaw yung dash. Ito na, hihiyaw na siya. Wala, ayaw.
Patayin niyo na.
Ayaw humiyaw.
Patayin niyo na.
Hindi na rin to andar eh. Kahit patayin.
Wala na. Dito na tayo matulog.
Bye-bye. Di kita.
So, ayun guys. Nasira na totally yung kotse. Kaya, dito muna kami matutulog kila Master Gala. Wala tayong choice.
Di kita.